Hello guys, ito yung anak ko. Ayan. Um, punta tayo sa kiwi guys. Katapos lang namin nagkuha ng mga bird netting ba doon sa kiwi. Buti na lang tinulungan niya ako. It's a big job talaga guys. And saka mainit na. So, ito, sa aking job yan, pero tinulungan niya ako. Mainit talaga, no? Napaka-bright. So, ayan, tapos na namin kinuha yung mga uh, netting. Ayan, kita nyo yan. Ayan, wala na talagang mga bird netting yan. So, timing talaga na umuwi siya. So, tinulungan niya ako. So, wala siyang trabaho. Kahapon, nag-umpisa sa dito kahapon, uh, kahapon ng alas dos. Pero, thirty minutes lang ang ano niya. Kasi mainit, no? thirty minutes lang din. Pumunta doon sila sa, sa beach kahapon. Yung tatlo kong mga anak. Yung, ah, kasi yung babae ko wala namang trabaho. Then pinipick up nila yung si Bunso doon sa school. Mga alas tres ng hapon. So, ayan. Then ngayon, nag-start ako. Ah, tinulungan niya ako. So, nag-roll kami ng mga netting. So, ang hirap kasi aakyat ako sa ladder, up and down. Then, I have to undone the, the string kasi uh, tina-tie up namin yung bird netting doon sa uh, on the top. Ayan, para walang ibon ba makapasok. Then, ngayon, ayan. So, wala silang dahon kasi mga ano yan, yung mga prutas namin dito, uh, mga deciduous yan, walang mga dahon. Maglagas yung mga dahon before winter. Then, yung uh, autumn, maglagas sila din. Pag sapit ng winter, completely wala talaga silang dahon hanggang ngayon, month of August na. So, we are towards the end of August. So, mag, ano na, magsushoot na yung mga dahon. So, uh, ngayong spring, September. So, ito yun, oh, nag-start na talaga sila. Mayroon na silang mga ano, mayroon na silang, uh, hindi pa ito bulaklak, uh, dahon, na, mayroong nag-shoot na. So, kun-, kunti na yung, ano, may kunting parang buds, pero ito yung dahon, ito siya. Then, iba talaga siya ito sa aming prutas na plum or apple. Kasi yung mga apple at saka plum, magbulaklak muna bago mag-shoot yung dahon. So, ayan, day. Ayan. So, ayan, tapos na. So, medyo mainit na ngayon, guys. Getting warmer na talaga yung ano namin, temperature.
So, yung panganay kong anak, wala talaga siyang trabaho kahapon. Nag-start siya mag-slashing pero yung blade ng slasher namin nag ano, na come off talaga. So, um, sabi ni Joey na bumili na lang kami ng bagong blade. So, doon si Mister pumunta doon sa town. So, ngayon, at meron siya ding ano, uh, appointment sa doktor. Then, papunta siya sa ano, sa Cork Machinery. So, ayan, mainit na talaga guys. So, pero pabago-bago talaga ang aming weather, ang aming temperature. Mayroong one week na mainit, then pagkatapos bigla na lang mag-change yung cold, mayroong cold change. So, ayan. So, ito lang muna ang ating update guys, ang aming ginagawa. Hindi naman pwede na mag-vlog ako na habang nagtatrabaho kami kasi uh, ito yung phone ko, dina-charge ko. So, mahirap talaga mag-ano ka, mag-sit up ka dito tapos magtrabaho ka. Mas mabuti na lang just diretso na trabaho, trabaho rin pagkatapos i-share ko na lang sa inyo kung ano ang ginagawa ko dito sa aming farm. Ayan. So, hindi na dapat kasi mahirap talaga pag uh, content creator ka, ikaw, ikaw ang actor, ikaw din ang cameraman, ikaw din ang editor. So lahat, ikaw lahat. So mahirap, wala akong cameraman, <laughs> ako pa ang mag-edit. So ako pa ang mag magdikta kung anong gagawin. So ayan guys, thank you for watching. See you next time. Bye.